Hirap, mapapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na? At ang bukas, pagmulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan. Kung sino pang nagmamahal, siya pang nangiwan. Sleep na ikaw. Sleep na. At ang hirap, mapapanggap pa ba ako na ako ay masaya dahil ang totoo ay hindi na. <laughs> Yan lang guys ang aming vlog for today, guys.
Bye-bye.
Hope you enjoy this video. At kung bago ka pa lang dito sa aming YouTube channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa lahat ng videos namin. Ba Mama Ayen Family. Yan lang guys ang aming vlog for today.
Bye-bye.